Oy!
Oh!
Grabe naman!
Oy!
Oy!
Oh!
Grabe!
Oh!
Oh, oh, sino kaya yan? Ay, tahimik daw. Ay, smile.
What's up sa inyo mga kapuso? Merry Merry Christmas! Ako nga po pala si Emmanuel Nicolas, ang Dennis Trillo ng Tondo, Manila.
Ay!
May pick-up line nga pala ako sa iyo, Boobay and Tekla.
Ay, sa akin tsaka kay Tekla go.
Pwede ba lumapit kayo dito?
Ay, inutusan pa tayo.
Layo nyo naman sa akin eh. Para naman...
Mga pag-utos ka pala, ha?
Inutusan tayo! Nakakahiya naman sa'yo!
Para nyo akong inaano eh.
Mga pag-utos ka, bayad mo kami, ha?
Hiyang-hiya kami sa'yo! Ano pick-up line mo, be?
Ano pick-up line mo?
May pick-up line ako sa inyo dalawa.
Ang ganda ng pick-up line niya, Boobay!
Wala pa!
Ah, wala pa.
Wala pa!
Okay, game.
Wala pa! Kalma mo lang, kalma mo lang.
Ay, hinawakan pa tayo.
Mukhang, Bubay, mukhang nervous to.
Ako niya.
Ah, ito nga pala yung pick-up line ko sa inyo.
Ah.
Sabi daw nilang lahat, ang Christmas daw ay panahon ng bigayan.
Ba't mo naman na Charot.
Panahon ng bigayan, bakit?
Kasi, pwede niyo bang ibigay sa akin yung puso niyo?
Ay! May pick-up line din ako sa'yo.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Kumakain ka ba ng...
Ay, bakit yan, bakit yan, bakit?
Aba! Dapat may sagot ka doon!
Ba!
Kumakain ka ba?
Wala, wala, wala.
<laughs> Ayan, o, kumusta ka naman, my friend?
Okay. Musta ka na?
Mamaya na pala interview mo, babae, oh.
Oo, okay.
<laughs> Thank you, thank you very much. Ito na, contestant number 2. Ay, mukhang gwapo din.
Ay, oh. Ay, ay.
Oh, ay, tinila na masama yung kalaban niya.
Grabe.
Sino kayo? Oy, tumitingin.
Ay.
Oy, bumaba. Ay, grabe.
Bumaba. Ay, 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 ay. May pailing-iling. Ay, ay, oh. Ay, wa.
Wow.
Wow!
Gulat ka, no?
Ay, grabe.
Ako din nagulat. Ako po pala si Jericho Ramota, ang Tom Rodriguez ng Malanday, Marikina City.
Ay, grabe.
Wow!
Ang ganda ng mukha.
Oo,
Parang hintuturo.
ah.
<laughs>
Ah, Tekla, may sabihin pala ako sa'yo.
Ah! May?
Sabihin pala ako.
Ay, wala, wala.
Ay, may sabihin daw siya.
Natagal na akong ano dyan.
May sasabihin siya, friend.
Ano yon?
May pick-up line ako sa'yo.
Ha?
Christmas light ka ba?
Christmas light ka daw ba?
Ah, bakit?
Kasi ikaw nagbibigay ng liwanag sa buhay ko eh.
Wow!
Bakit ganyan ka magsalita, ha?
Oo.
Dahil kami ako nakain mo kagabi.
<laughs> Salamat.
Okay.
Salamat, ha.
Maraming salamat.
Punta ka na doon.
Salamat, Goku.
<laughs> Sino susunod dyan, friend?
Okay, and last but not the least, candidate number 3. Ay!
3!
Dingdong Dantes!
Ay! Kumpare!
Ay, ay, may pahawak.
Kumpare! Ay, may hinawakan!
Ay, oh.
Ay! O, tingin.
Ay!
Oh!
Magandang gabi mga kapuso! My name is Sean Paul Aguirre, ang Dingdong Dantes ng Tondo, Manila.
Ay.
Ay!
Siyempre may pick-up lines ako.
Oh.
Dito, dito ka, Boobay, dito.
Ay, ako.
Siyempre sa kanya ako may pick-up lines.
Ay. Ano yun?
Ay, bagay kayo.
Alam mo, problema ko ang pambabalot ko ngayon sa Pasko, gift ko para sa'yo.
Bakit?
Di ko kasi alam kung paano ko babalutin yung puso ko para sa'yo.
Ay! Ay, comedy show to, wow. <laughs> Number 3.